Amen. So, welcome sa ating Morning Revival Preview. Sa mga kapatid, ang schedule natin ngayon ay week six, Friday. Meron tayo rito dalawang verses, Matthew twenty-four forty-five, First Corinthians fourteen thirty-one. Who then is the faithful and prudent slave, whom the master has set over his household, to give them food at the proper time? So, sino baga ang tapat at matalinong alipin? Yung tapat at matalinong alipin, ito yung mga nagbibigay ng pagkain sa tamang oras. No? At ang kanyang pinakakain ay ang households ng kanyang master, ang sambahayan ng kanyang Panginoon. No? Kinumit sa kanya para bigyan niya ng pagkain sa tamang oras. Kaya maganda itong verse na ito, malinaw. Dito pinakikita na ang mga believer, mga believer ay mga alipin. No? At kinumit noong master, siyempre ang Panginoon ito, yung kanyang household, yung kanyang sambahayan sa kanyang alipin upang magbigay siya ng pagkain sa tamang oras. Yan ang unique work natin. No? Ang pinaka uh, natatanging gawain ng isang slave ay ang magbigay ng pagkain. No? At ang kanyang pinibigyan ng pagkain ay ang mismong sambahayan ng kanyang Panginoon. Ito ay church. Ito ay ang mga believer na kinumit, no, sa mga uh, alipin ng Panginoon. Kaya <laughs> napakaseryoso, di ba? Yung pinakakain natin, ito yung mga anak ng Aba-Ama. Amen. So, First Corinthians fourteen thirty-one, For you can all prophesy one by one, that all may learn and all may be encouraged. So ito, binabanggit naman dito na lahat ng mga believer, sabi niya, ay pwede magpropesiya. Ang ibig sabihin ng magpropesiya ay ang magsalita para sa Diyos. Salitain si Kristo, iministeryo si Kristo, magministeryo ng Kristo. At yan din ang uh, sinasabi natin pagpapakain. Ang pagpapakain ay ang pagpopropesiya ng salita ng Panginoon, no, para sa mga mananampalataya. Ang maganda rito, binabanggit niya, you can all, sabi niya, lahat kayo ay makapagpropropesiya.
No, sa English, sabi niya, you can all. Kaya niyong lahat. Sabi niya ganun. <laughs> Huwag mo sabihin hindi mo kaya. Kasi Biblia ito eh. Yung Biblia, hindi siya nagsisinungaling. Pag sinabi mong hindi mo kaya, di parang ginagawa mo sinungaling yung Biblia. Sabi niya, you can all. Sabi ko, tapos sasabihin mo, hindi ko kaya eh. Oh, so, ibig sabihin, hindi tayo naniniwala sa salita. Kailangan manampalataya tayo, paniwalaan natin na sinasabi ng Biblia, you can all. Kaya niyong lahat magpropesiya. Amen. In what way should be, should we be faithful in the service? In Matthew twenty-four, forty-five, fifty-one, the Lord commissioned us to take care of His household. His household refers to the believers who are the church. The church today is the Lord's house and also the Lord's household. What we refer to as the fox. The Lord charged us, commissioned us to minister something to His household, that is to the believers in the church. So ang sambahayan ng uh, Panginoon ay ang mga believer na siyang bumubuo sa eklesiya ngayon. No? At tayo ay sinabihan na magbigay ng pagkain sa sambahayan ng Diyos. So yan yung mga believer, no? Na binubuo ng mga ng eklesiya ngayon. Sabi niya, proper time. <laughs> So naniniwala tayo yung proper time, yan yung meeting time. Uh, at sa panahon ng meeting time, yan, magbigay ng pagkain. Uh, at uh, katulad ng sinabi sa First Corinthians, magpropesiya, mag-function, magpropesiya, maghain ng salita ng Diyos. Uh, ang linaw-linaw niyan. Uh, kaya tuwing pupunta tayo sa mga pagpupulong, dapat meron tayo inihandang ano, pagkain. Yan ay ang salita. Ang salita na siya nating hinanda, no, bilang pagkain ng mga believer. At yan ang gusto ng Panginoon. Tayo ay inatasan niya na gawin yan. At uh, itong pag-aatas na ito, malinaw na sinasabi. No, kung ginagawa mo yan, ikaw ay isang tapat na alipin. Kaya ngayon, naintindihan na natin kung ano ang maging tapat na alipin. Ang maging tapat na alipin o matalinong alipin ay yaong nagbibigay ng pagkain sa sambahayan ng Diyos sa tamang oras. At sinasabi natin, yung tamang oras, yan yung oras ng pagpupulong. No? At pinakita rin sa atin ang pagbibigay ng pagkain ay ang pagpropropesiya, ang pagsasalita ng salita ng Diyos tungo sa mga believer. The Lord, before going to the heavens, delivered to us His church with all the believers. He gave us two categories of things. One is His possessions. The other is the talents. Today we have the church with all the believers as the possession, the portion to us, to which we can give something, and we have the talents as the spiritual gifts. You cannot say that you are not gifted. Actually, you are much gifted. Amen. So ito yung mga verse na binigay sa atin. Una, sinasabi niya, yung Panginoon, bago siya nag-abroad, no, ipinagkatiwala niya yung kanyang possession, yung kanyang uh, pag-aari sa kanyang alipin. No? At itong pag-aaring ito ay walang iba kung hindi ang eklesiya, ang mga mananampalataya. Pinagkatiwala niya yan. No? At pagkatapos, binigyan sila ng pag-aatas na magbigay kayo ng pagkain sa sambahayan. So, yan yung mga believer. No? Magbigay kayo ng pagkain sa tamang oras. No? At sinasabi natin, ang tamang oras ay ang oras ng pagpupulong. No? At ang pagkain dito, no, ay tumutukoy sa salita na inihahanda ng mga alipin bilang pagkain ng mga believer. So ito ay ang pagmiministeryo ng salita. Uh, kaya dalawang binigay sa atin. Una, ang mga believer. Ibig sabihin, kinumit sa atin. Yan yung possession. At binigyan din tayo ng talent. Yung talent ay ang ating spiritual gift. Spiritual na handog, no, para makaya natin gawin ito. So, ang Panginoon, hindi naman niya nag-aatas ng walang, ano, walang puhunan. <laughs> Ang bagong tipan kasi, hindi law. Sa lumang tipan, mga kautusan, utos, pag-aatas, na wala namang puhunan. Kailangan gamitin mo yung lakas mo, yung uh, natural effort mo para isagawa mo yung mga kautusan. Pagdating sa bagong tipan, meron din mga pag-aatas. Pero ang maganda dito, merong puhunan, may back-up ng support. Yan yung talent na binigay ng Panginoon sa atin. Kaya hindi pwedeng hindi mo magawa kasi binigyan ka ng talent eh. O, kaya yung talent gamitin natin. Yan yung spiritual gift. For this reason, I have always encouraged you to function. Some may consider this merely to be my practice.
They may say that in all of Christianity, they only saw the practice of good preachers speaking to the crowd. They never saw a meeting with so many standing up to speak. Some have even called this a popcorn meeting. One after another stands up like a popcorn, popping. This is altogether what we expect to have. Amen. So sa ating kalagitnaan, palagi merong encouragement. Uh, encouragement is uh, panghihikayat. Bawat isa hinihikayat na mag-function pag nasa meeting. Mag-function. Uh, at uh, walang uh, idle. Dapat lahat nagpa-function. Pero yung iba, sasabihin nila, ito ay idea to ni Brother Lee. <laughs> No, kasi ang alam nila, pag Christianity, ang nagpa-function lang dyan, ang nag-i-speak lang dyan, yung mga good speaker na mga pastor. So ito pangkaraniwan nakikita kasi natin sa mga religion, meron lang isang tagapagsalita. No? At yan ay yung mga ministro o pastor. Sila yung nagsasalita. No? Pero sa atin, sa atin, corporate. No? Bawat isa nagpa-function. Tumatayo, umuupo, tayo, upo. Parang sinasabi nga niya, parang popcorn. Popping. Hindi lang mabagal. Kasi pag pinanood mo yung popcorn, pag niluluto, pop, pop, pop. <laughs> Isa-isa para nagpa-pop. Kaya gusto natin yan. No? Bawat isa, pagka upo ng isa, pak, tumayo naman yung isa. Pag upo, pak, tumayo na naman nag-prophesy. Parang ano, <laughs> parang popcorn style. No? So yan yung gusto natin mangyari. No? Ayaw natin yung nag-iisang speaker ng haba-haba. <laughs> Siya nang siya. At yung iba naman ay ano, tagapakinig. So hindi hindi ganung klaseng meeting ang gusto natin. Ang gusto nating meeting, bawat isa makakapag-supply ng salita. Pop, pop. <laughs> So, popcorn meeting. Maganda yan. Amen. At yan ay tumutugma sa sinasabi sa First Corinthians chapter fourteen. You can all, sabi niya, prophesy one by one. Di ba? So tugma yun, yung, yung sinasabi sa uh, First Corinthians chapter fourteen. Okay. Yan ang church meeting. Yan ang church meeting. You can all, no, kayong lahat, no, ay magpropesiya isa-isa. Sabi niya. <laughs> Kaya very biblical ito, itong sinasabi natin at tinuturo natin gawin ng mga believer. Napaka-biblical. Ito ay ayon sa salita. Amen. This is not my teaching. This is the Bible's teaching. Tama naman. We all have to learn to function. Do not just be stuck to your chair. You have to jump up to say something. For you to speak is to minister food to the Lord's household at the proper time. Amen. <laughs> So, sabi rito, huwag ka nakadikit sa silya mo. Dapat pag-jump ka, pop up. <laughs> Pag, ano, timing yan eh. Pagkatapos ng isa, dapat may sumunod agad, walang gap. Huwag mabagal. Dapat yung, yung pinakamagandang meeting, uh, talagang ano, isa-isa, isa-isa. Walang, walang ano, walang gap. No, prophesy, prophesy. Nag-i-speak. Uh, biblical yan. Yan yung sinasabi sa atin. Actually, sa First Corinthians fourteen, meron pa dyan sinabi. What is it then, brothers? Sabi niya, sabi ni Paul, whenever you come together, each one has a psalm, has a teaching, okay, has an interpretation, okay, has a, a psalm, sabi niya ganun, kung ano-ano, lahat ng mga spiritual uh, na paghahain, bawat isa, bawat isa, each one, sabi niya, each one has, bawat isa meron, has a revelation, has a teaching, has an interpretation. Hmm. Di ba? So, hindi tayo nagturo niyan. Yung Biblia mismo nagsabi sa atin yan. Corporate siya. Yung meeting ay corporate. Para matugunan natin yung sinasabi ng Biblia na ang mga slaves dapat magbigay ng pagkain. At matugunan din natin yung sinasabi sa Corinthia, Corinthians, you can all prophesy one by one. At matugunan din natin yung sinasabi sa First Corinthians fourteen, whenever you come together, no, each one has. Di ba? Biblical naman yan eh. <laughs> At yan yung bahagi sa Biblia, okay, na sinasabi, anong klaseng meeting dapat meron ang church? Uh, so, tingnan ninyo. Uh, ano, paano ba mag-meeting ang church? Ayan, sinasabi. No, kung kayo'y nagsama-sama, dapat bawat isa ay meron. Bawat isa ay nagpropropesiya. Uh, At bawat isa ay nagpapakain. Amen.
Whoever serves food knows the proper time. If you are serving food every day, you have to make breakfast, lunch, and dinner. To buy a cup of coffee and a donut for breakfast is the lazy way. If we are like this in the spiritual realm, we will be poor slaves to minister the life supply to the master's fox at the proper time. Amen. <laughs> So physically kasi, kasi food nga ang pinag-uusapan dito eh. Di ba? Sabi niya yung uh, salita ay food siya na sineserve ng mga slaves. No? Uh, yung mga diligent kasi ng mga nanay, di ba? Naghahanda sila ng pagkain sa pamilya araw-araw. Breakfast, lunch, dinner. Hinahanda nila talaga yan ng maayos. So, yung mga maayos na mga nanay, maayos na siniserve nila yan. Pero yun naman medyo <laughs> tinatamad, bibili na lang ng isang cup na coffee. Kasi sa umaga meron din yan eh. At saka donut, ayan na lang ang ibibigay nila. <laughs> Sabi niya, pag ganyan yung breakfast, ano daw yan? Uh, lazy. Yung tagahanda. Instant ang ano. Kung diligent ka, uh, magpe-prepare ka ng mas maayos na lunch, uh, na breakfast, lunch, dinner. O, kaya ganyan din siya. Sa church life, no, uh, yung, yung mga slaves, kung sila ay maayos, diligent, bago sila pumunta sa meeting, magpe-prepare muna sila. Magpe-prepare sila ng salita. Amen. So the proper time in the morning is breakfast. Also, good wives prepare, prepare the best sandwiches for their husbands to bring to the office for lunch at the proper time and are accustomed to preparing a big dinner for their family. Big dinner. <laughs> So yan yung proper wives daw. O, maghahanda siya ng mainam na sandwich sa breakfast at magpapabaon pa siya sa asawa niya para may lunch siya. At sa gabi naman, maghahanda siya ng big breakfast, ay big dinner. Yan yung mga diligent na mga wives. Uh, pero yun ang mga wives na hindi diligent, donut na lang, <laughs> pwede na. <laughs> Amen.
Whenever we meet together, this is one of the proper times, the appointed times, for you to minister the proper food to the Lord's flocks. Suppose, however, that I, wa- that I was sloppy, not reading the Word. If I did not labor adequately in the Word and came to speak to you, I would just be ministering to you a cup of coffee and some donuts. Amen. So ngayon malinaw na tayo. Yung proper time na sinasabi rito na kung saan yung faithful slave dapat mag-serve ng food, yung proper time ay yung meeting life. Yung meeting time, yan yung proper time. Yan yung oras na dapat nagmiministeryo ng pagkain ang mga slaves o mga alipin. Kaya ang church ay merong proper time. Amen. Uh, pero, kung yung iba naman, hindi nag-prepare. Kasi para makapag-minister ka na mag- masaganang salita, may kasaganaan yung pagsasalita, dapat nagpe-prepare ka. No, magbasa ka mabuti, pag-aralan mo yung salita, pray-read mo, para pag sinalita mo, mayaman siya. Kasi pag hindi ka nag-prepare, parang ikaw yung sinasabi dito, donut lang yung dala mo. <laughs> So dapat sambahayan to ng Diyos, no, ang ating pagpapakain ay may kasaganaan. Meron din preparation. So importante yan. Amen. Amen. Okay, so to cook a nourishing good breakfast requires your diligence. According to the context of this parable, the faithful one is the diligent one. Faithful here equals diligent, and slothful equals lazy. Amen. So, ang sinasabi sa atin dito, yung mga faithful, kasi yung slaves dapat faithful eh. No, hindi pwedeng hindi faithful. Slaves tayo, dapat faithful tayo. Tapos yung faithful dito, ito yung mga diligent, talaga nagpe-prepare sila. So, ang maging tapat ay ang maging masigasig. No? At yung isa naman, uh, ito naman yung mga tamad. No? Wala silang preparasyon. No? Pupunta sila sa meeting. No? Minsan hindi nagpa-function.
Minsan nauupo lang sa likuran. Pag naupo sa likuran, walang puso na magpakain. Walang puso na mag-function. At meron naman nagpa-function, donut lang ang dala. <laughs> Kaya ito, pinapaalalahanan tayo, tayo mga alipin ng Panginoon, no, sa aspekto ng paglilingkod, dapat madatnan niya na faithful tayo. At yung mga tapat, ito yung mga nagbibigay ng pagkain sa tamang oras. No, yan ang oras ng pagpipil, pag, pagmi-meeting. Sino pinapakain natin? Ang sambahayan ng Diyos. Ang mga believer sa loob ng eklesiya. Amen. Okay. We must be diligent in seeking the Word so that we could prepare to serve good food. When we come to the meeting, the eating time is the proper time, and the meeting time is the proper time. We have the proper time on the Lord's Day morning, on the Lord's Day evening, Tuesday evening, Friday evening. So ito yung mga meeting time sa, sa umaga, pag Lord's Day sa gabi, no, yung mga simpleng araw, yan yung mga weekday sa gabi. May prayer meeting, may life study, may ministry meeting, no, minsan may young people sa gabi, marami meeting sa church. Ang lahat ng mga meeting na yan, yan yung proper time na dapat may mga pumupunta, uh, nag-labor sa salita, handang magministeryo ng mainam na pagkain para sa mga believer. Kaya kung nagmiministeryo tayo ng mainam na pagkain, yung mga <laughs> yung mga ano, believer sa lugar natin, malusog. Palusugin natin sila. Punong-puno ng buhay, tustos ng buhay, liwanag, pagtuturo, katotohanan. So lahat ng ito ay nagpapalakas sa eklesiya at tumutulong sa mga mananampalataya na lumago sa buhay at mapasigla sila. No, kung tutusin, ang pagpapakain ay ang pagbibigay din ng kasiyahan sa mga kapatid. Kaya kailangan good cook kayo. <laughs> Amen. Amen. Okay, so last na ako. Sabi dito, the Lord has given us the church as the object for us to serve. And He has also given us the ability, the skill, the gift to care for our obligation. Amen. So, lahat ng slave ay good cook, diligent, faithful, masigasig, no? At ready magpakain sa tamang oras. At yan ay ang mga pagpupulong ng eklesiya. Sa nawa sa bawat lugar, No, ay ganyan yung sitwasyon. Hindi natutuyo ang pagkain. Dapat hindi kinakapos. Kuminsan marami pang oras, wala nang ano, wala nang ibuga. <laughs> Kaya kailangan dumating ng ready. May, may dalang ano, mainam na uh, putahe para i-serve sa gitna ng meeting. So, yan yung uh, function. Yan yung mga function ng alipin ng Panginoon. Amen. Salamat, Panginoon. Uh, kami ginawa mong alipin upang magbigay ng pagkain sa tamang oras. At ito ay nangangailangan ng pagiging masigasig at pagiging tapat na alipin na nagbibigay ng pagkain sa tamang oras. Salamat, Panginoon, patuloy mo kami tinuturuan, pinapaalalahanan na magawa namin ang gawain na ito. Panginoon, ng may katapatan sa iyo. Amen. Amen.